Isang mapagpalang araw na naman mga mamshi, mga idol. At ngayon naman po ang ating isi-share ang ating kalderetang pata ng baboy. Ito po simpleng luto lang po ni Inday. At ayan na nga po, pakukuluan po natin yung ating pata. Nilagyan ko lang po ng luya at saka asin. At dahil after one hour and a half, ayan po malambot na. Ngayon naman po magigisa tayo ng bawang. Isusunod po natin yung ating sibuyas. At dahil golden brown na nga po, ilalagay na po natin yung ating pinakuluang pata ng baboy. Ayan po mga mamshi. At ilalagay ko na nga po yung patatas para mabilis na nga rin po lumambot. Ayan po, nilagyan ko po siya ng bay leaves. Lalagyan ko rin po siya ng pamintang buo. Ayan na lang po nakayanan ng pamintang buo namin. Konti na lang po. At nilagyan ko nga rin po pala ng light sauce. Isusunod po natin yung ating dark sauce. Ayan. Halu-haluin lang po natin. Takpan po muna natin mga ma'am. Pakuluin lang po natin ng five minutes. At after five minutes po, ayan po, lalagyan po natin ng ating rice vinegar. Konti lang po yung nilagay ko dyan mga idol, mga mamshi. At nilagay ko na nga rin po pala yung coconut cream natin. Ito po yung nilagay ko para medyo malapot-lapot yung ating sabaw. Ayan po, kulong-kulo na po mga mamshi. At ang inilagay ko nga po pala rito, uh, green chili. Wala po kasi kaming red chili na ubos po. Pero yan, may kagat na rin po yan. Ayan po mga mamshi, o diba malapot na. Luto na po ang ating kalderetang pata ng baboy. Ayan, maraming maraming salamat po. Follow my page. Bye-bye.